Mag-ingay mga kababayan! B B M! B B M! Sama-sama nating salubungin ng isang malakas na sigawan!
Kami po ay, laha, ay lubos na nagagalak sa kaunting panahon na makakasama namin kayo at ang ating official delegation. Mister President, the incontrovertible proof of the admiration and sincerity of this crowd is not only seen by the fact that you received seventy-five percent of the votes cast in the last election, but also in the fact related to your statement that about the distance between the Philippines and Czechia as being inconsequential due to shared values and aspirations. I saw friends who are from Brno. Please, uh, stand up and shout. Brno! Uh, meron bang mga taga Ostrava or Ostrava? Okay. Kadan and Cheb. Karlovy Vary. Uh, Ústí nad Labem. Uh, and as I said, sir, uh, so strong is your appeal that even, uh, Filipino communities from other parts of the E U are here tonight. Uh, we have, uh, a delegation from Spain, from Poland. O sige, palakasan kayo ng, ng kwan, ha? Uh, Austria, Austria. Austria, I know, uh, Mister Gallagher, uh, Mega World, uh, Europe. Uh, uh, the Netherlands, the Netherlands, I, I know at least one from the, from the Netherlands, uh, France. And, uh, believe it or not, Mister President, Madam, uh, First Lady, even from the United States, United States, uh, Italy, Italy. So, uh, this is proof positive, sir, that, uh, the messages of our government and of your governance have resonated throughout the world. And because, uh, Europe is a contiguous landmass where borders, uh, no longer exist between the Schengen countries, although, uh, we do have some border checks every once in a while, so mag-ingat ho kayo. Lagi yung dalhin yung mga passport ninyo. Um, I would like to characterize this gathering as probably the most Well, small but sincere. <clears throat> Because as you know, the Filipino community in the Netherlands is only at the present uh, point around seven thousand five hundred. But as late as two thousand seventeen, there were only one thousand three hundred. It is because of the labor employment system of the Czech Republic that the numbers have grown. And so twenty twenty, uh, twenty eighteen, there was only one thousand Filipinos a year. twenty twenty-three, two thousand five hundred. This year, the number will rise to ten thousand three hundred a year. <clears throat> Thank you very much, Mister President and Madam First Lady, for really coming to the Czech Republic. And as you said, uh, it looks like we accomplished more than we were expecting. So maraming salamat po, <clears throat> and uh, enjoy the rest of the night. Thank you.
Maraming salamat po, Ambassador Eduardo Martin R. Meñez.
Magandang gabi ho sa inyo lahat. Alam nyo, sayang Ginoong Pangulo, mahal namin at uh, delegasyon, hindi nyo inabot kung gaano kasaya ang crowd dito ngayon. Di ba ang saya nyo? Yeah. Sobrang saya, oo. Sobrang saya. Yeah. Nung last nakakita ko ng ganyang kasaya ay nung uh, namatay yung kapitbahay namin. Ano? At, uh, <laughs> di, masungit kasi. <laughs> Masungit kasi eh. Pero okay ba kayo? Ayun. Uh, hindi, uh, sorry po, ano, sinagot ko lang yung ano, yung kumpare ko at uh, nag-celebrate po kasi siya ngayon dahil sa Pilipinas ay binigyan siya ng award ng Pantranco Bus Company. Yeah. Eh dapat lang bigyan dahil sa forty years siya sa Pantranco Bus Company at sa loob po ng apat na pung taon na yon ay hindi siya nakaranas ng makabangga o makasagasa man lang. Talagang napakahusay na konduktor sa... <laughs> Woo! At saka kung meron kayong request na kanta sa akin, huwag kayong mahihiya. No? Ha? Okay lang ako, open po. Ay, may, may request nga pala dito sa akin. Uh, ano request dyan? Sino may gusto ng handog? Ay. Pagbigyan. Ain't nothing but a handog. Rock. Well, hindi, buti pa, uh, hati natin ang audience, ano, ha? Yung mga gawing nasa kaliwa ko at saka yung nasa kanan. Wala kayong gagawin kundi mag-isip lang, ano? Mag-isip kayo kung ano ang sagot dito sa aking mga inihandang mga palaisipan na kung tawagin natin ay mga bugtong.
May liwanag kung mayroong dilim. May sagot kung may katanungan. May hangganan nga ba ang isip? Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Unang bugtong, mga kaibigan. Hindi tao, hindi hayop, ngunit merong ulo. Kadalasang kasama ay mga karpintero. At kung ito'y ililibing sa kahoy o bato, kailangang pukpukin ng martilyo. Ano sa kanya? Yan ang mga taga Czech Republic, matatalino. Woo! Eh, tignan natin kung ang mga matatalino nakararami ay nasa gawing kaliwa o nasa gawing kanan, ano ha? Pahirap ng pahirap itong bugtong na ito. Okay, pangalawang bugtong. Hindi tao, hindi hayop, merong butot balat. Mahaba ang bituka at ito'y lumilipad. Kapag hindi mahangin, ito ay tinatamad. Asahan niyong ito ay babagsak. Ano sagot niyo? Saranggola, ang hirap. Ang hirap sabihin kung sino matalino, yung nasa kaliwa, yung nasa kanan. Talagang parami ng parami ang matatalino. Okay, ito pa isa. Mayroong araw, mayroong buwan, hindi naman langit. Mayroong katapusan, ngunit muling bumabalik. Tumatanda, ngunit isang taong gulang lagi. Wakas niya ay ipinagbubunyi. Ano sagot niyo? Kalendar! Ang galing talaga. Talagang palakas ng palakas ang ano ah, sagot. Okay, ito pa isa. Lumilipad ngunit ito'y hindi eroplano. Lumulutang sa dagat, hindi naman barko. Lumalakad subalit hindi nananakbo. Pito paa at anim ang ulo. Ito gusto ko sa Czech Republic eh, tahimik. <laughs> Ano, wala ba? Ay, hindi, ganito gawin natin. Masyado mabilis yung bugtong. Nag-unfair ako sa audience, no ha? Ang gagawin natin, uulitin ko isang beses lang. At pagdating doon sa pinaka-clue, babagalan ko ng husto. Alright ba? Alright, one more time.
Lumilipad ngunit ito'y hindi eroplano. Lumulutang sa dagat, hindi naman barko. Lumalakad subalit hindi nananakbo. Pito paa at anim ang ulo. Wala talaga. Okay, sirit na. Hindi nga siguro masasagot. Kahit ako hindi alam masagot sa buwisit na yun eh. Oy, maraming salamat po sa inyo lahat ha.
Maraming maraming salamat. Ako, thank you po. Maraming maraming salamat. Uh, magsiupo muna tayo at uh, dahil uh, baka ganahan ako at medyo ilang oras itong speech ko na gagawin. Eh. Pa papasalamat ako kay uh, ating uh, kalihim ng uh, Department of Foreign Affairs na sa uh, si Secretary Ricky Manalo sa kanyang pagpakilala sa akin. Uh, nais kong uh, ipakilala sa inyo yung uh, mga nakaupo dito sa stage na kasama namin, kasama naging uh, formal delegation ng uh, uh, itong visit namin dito sa Czech. Nauna ang uh, Germany, napunta muna kami sa, sa Berlin. Tapos tumuloy na kami rito sa Prague para, eh, yun na nga, makipag-usap at makipagbisita para naman uh, uh, baka naman sa, baka sakali meron tayong makuha dito na makakatulong dun sa amin. Kaya uh, papakilala ko po sa inyo ang ating uh, Senate President, Senate President uh, Migz Zubiri. At uh, ang uh, na, na, nasa tabi na, na nandito na kasama rin natin ang Speaker ng House of Representatives natin, Speaker Martin Romualdez. At uh, well, nakilala nyo na ang ating ambassador, nakilala nyo na si uh, Secretary uh, Ricky Manalo. Papakilala ko, kasama rin namin ang isang cabinet secretary pa, uh, the Secretary ng Department of, uh, of Agriculture, uh, Secretary Kiko Laurel. Na uh, meron po, kaya, kaya po siya kasama rito dahil alam nyo, alam nyo po, priority natin sa Pilipinas ang ayusin natin ang agrikultura dahil naramdaman natin nung pandemya na kung gaano kalaki ang problema, hindi natin maasahan na basta import lang tayo ng import ng uh, lahat ng mga kailangan natin. At uh, nung natigil ang uh, pagbiyahe, eh, nahirapan tayo sa atin. Kaya ngayon, ginagawa namin ang lahat, kaya sinama ko si Secretary Kiko, sinama, sinama ko siya para, eh kanina, buong araw nasa bakahan siya, eh, di ba? Dairy farm at saka cattle farm. Tinitignan niya kung ano yung pwede para dito sa, uh, baka yung mga teknolohiya na pwedeng dalhin dito sa, da, pwedeng dalhin sa Pilipinas. At uh, nandito naman, alam niyo po, ang pinakabago na departamento sa kabinete at sa Executive Department ay ang Department of Migrant Workers. At uh, yan po ay para sa inyo. Dahil ito ay bilang uh, pagkakakilala at uh, sa halaga ng ating mga O F W. At alam nyo naman po, ay talaga naman, kung hindi po sa inyo, ay maraming beses na siguro, eh, siguro baka lumubog sa Pilipinas, pero kayo ay nandiyan pa rin. At uh, hindi nyo kami, hindi, hindi, na, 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 uh, ramdam na ramdam ka namin, eh, na, na naiiwan sa Pilipinas, ramdam na ramdam namin ang uh, sakripisyong ginagawa ninyo, ramdam na ramdam namin ang uh, napakalak pagmamahal, tuluyang pagmamahal ninyo sa bansa. Kaya na gumawa po tayo ng Department of Migrant Workers at ang representative po ngayon ay si Undersecretary Cacdac. At uh, eh, siguro kumpletuhin ko na ang pagpaki- pagpakilala at uh, papakilala ko po ang ating First Lady, uh, First Lady Liza Araneta Marcos. Para kayo mga high school talaga. <laughs> Talaga Pinoy, no? Masyadong romantic, di ba? Kaya gustong-gusto tayo ng mga ano natin, mga kaibigan natin na tiga na ano na, na mga foreigner eh. Uh, lahat-lahat ng ating kasama sa pam ay, I'm sorry. Yeah, yeah, nakatago ka kasi, I didn't see you. Uh, dito rin po ang kalihim ng uh, Department of uh, <laughs> Depart <clears throat> Trade of sorry, Department of Trade and Industry. Ito po si Secretary Fred Pascual. Siya ang uh, pagka meron po proposal na ibinibigay sa atin ng mga korporasyon, ng ibang gobyerno na nais nilang gawin sa Pilipinas, ay siyang nag-aayos niyan dahil trade and industry nga. So, uh, nasa kanya lahat yung mga yan. Uh, meron din tayong distinguished guest, nandito rin tayo. May kasabay tayong dalawang governor dito. Uh, tayo, kasama yata ni Secretary Kiko na tumingin sa mga baka. Andyan po si uh, uh, Governor uh, Rodito Albano ng Isabela po. At ang uh, tiga, uh, Governor po ng uh, Tarlac, uh, Governor Susan Yap. Kasama pa si kasama pa nila dito si Mayor Uy, oh, yung mayor niya, isa sa mayor niya sa Isabela.
At uh, uh, magandang gabi po sa inyong lahat. At eh, mara- maraming maraming salamat sa napakainit niyong pagsalubong sa amin. Maraming salamat sa yung mga nalayo na, na kahit malayo ay na, na, nag, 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 uh, pumilit na makarating dito ngayong gabi. At uh, tayo ay makasama. Mabuti, mabuti naman at nakarating kayo. Ay para magkaroon naman ng konting saya at uh, maramdaman ninyo ang uh, maramdaman na ulit ninyo uh, yung parang ay tayo ay nasa, nasa Pilipinas. Uh, ito po ang ating mga uh, ang ating mga opisyal na sinasama natin eh, kasama sa ating pamahalaan ay sila ay tumutulong at uh, ginagawa ang uh, lahat ng pangangailangan ng uh, ating uh, mga ginagawa. Ang gina- dahil maraming pagbabago po, ang uh, maraming pagbabagong nangyari mula nung COVID. At uh, iba na ang mundo. Nag-iba talaga yung mundo. Kaya tayo, kaya naman ako siguro nababalitaan ninyo ay uh, ikot ng uh, ikot at uh, pumupunta kung saan-saan para sasabihin eh, kailangan magtulungan tayo. Uh, kaya't na, na, napadpad kami na nga sa Berlin, kung saan-saan na kami napunta at uh, nandito kami ngayon sa Czech Republic. Kasama rin sa aking delegasyon ng mga miyembro ng pribadong sektor na nandito para batiin kayong lahat. Maraming salamat sa inyong pagbibigay ng oras sa ating pagtitipon. Marahil ang karamihan po sa inyo ay uh, lumiban pa sa inyong mga trabaho upang makadalo. Hindi bale, kilalang kilala ang Pinoy, babawi sa overtime yan. Marahil, marahil ay mayroon din pong uh, dumayo at tumuwid mula sa ibang bahagi ng Europa para sa ating pagtitipon ngayon. Lubos ang aking pasasalamat uh, sa inyong malugod na pagsalubong at pagsuporta sa amin. Hindi po, hindi ko po malilimutan ang uh, araw na ito, ang gabing ito na nakasama ko kayong lahat. Ang pangunahing pakay ng aking pagbisita sa Europa at itong bisita na ito ay magpalago ng uh, pakikitungo ng Pilipinas ng mga, na, sa mga bansang Germany at Czech Republic at mapalawig ang ating kooperasyon sa iba't ibang aspeto. My dear countrymen, the Philippines wants to expand our frontiers and our opportunities, including and as far as the center of Europe. This is the reason we have traveled a great distance from Manila to learn about this country, to meet its government, its people, and get to know the wonderful Filipino community. Minabuti ko pong pumunta sa Czech Republic upang matupad ang tatlong hangarin ng ating pamahalaan. Una, mapagtibay ang ating pakikipagkaibigan sa ating mga katuwang sa Europa upang masiguro ang kapayapaan at pag-unlad. Pangalawa, palawakin ang ating komersyo at kalakalan. At pangatlo, maitaguyod ang kapakanan at kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino dito sa Czech Republic.
Ayon sa mga layuning ito, nakipagkita ako sa mga leader ng Czech Republic, kina President Petr Pavel, Prime Minister Petr Fiala, at sa mga punong lupon ng kanilang mga mambabatas, Senate President Milos Vystrčil, at Speaker of the Chamber of Deputies, pa yung katumbas ng Speaker of the House natin, Speaker of the Chamber of Deputies, Marketa Pekarova Adamova. Ang aking pagbisita sa Czech Republic ay isa ring pagkakataon para makapag-akit ng mas maraming trade at investment dito para sa atin, para sa bayan natin, para sa Pilipinas. Maliit pa lamang ang komersyo natin sa bansang ito, ngunit naniniwala akong napakalaki ang potensyal nito. At marami po kaming nakita na talagang uh, pwedeng makipag-partner uh, dito sa Czech, uh, Czech Republic dahil dati, ang uh, iniisip natin, yung Europe, malayo sa Pilipinas yan, hindi, hindi natin masyadong pinapansin. Uh, uh, na, na, uh, nasa Europe yan, hindi, hindi talaga kailangan. Eh ngayon, iba na eh, may teknolohiya na. Ang teknolohiya, parang baliwala na yung uh, malayo. Uh, at iba na yung mundo. Talaga naman lahat ng tao, yung tatrabaho kung saan-saan. Eh, pero nangunguna <laughs> siguro dyan mga Pilipino. Pero ganun na rin talaga, siguro gumaya na sa atin yung mga ibang bansa. At uh, pumupunta, naghahanap ng trabaho dahil uh, kagaya ng aking nasabi, hindi na yung, yung layo, yung distansya ay hindi na naging importante. Kaya mo pa rin magtrabaho, kaya mo pa rin pa, paminsan-minsan umuwi uh, na hindi kasing hirap kagaya ng dati. Meron din po kaming ginawa yung parang tawag namin business forum. Ah. Meron kaming business forum na ginawa kaninang umaga. Kasama ko ang isang Philippine Business Delegation mula sa Electronic Manufacturing Services. Ito po yung gumagawa ng silicon chip dahil uh, ma- marami po tayong uh, marami po tayong ine-export uh, silicon chip. Isa tayo sa pinakamalaking uh, gumagawa ng, ng uh, silicon chip. Kaya kasama ko sila. At saka yung I T Business Process Management. Ito po yung uh, call center. Uh, sa iba-iba, mga iba-ibang klaseng call center. Pero binabago, maraming pagbabago. Kaya uh, tinignan namin dito uh, kung ano yung pwedeng dalhin dun sa Pilipinas. Hangad ko na marami tayong mahihikayat na mga negosyo at negosyante at kumpanya ng Czechia, ng Czech Republic na magpundar ng planta sa Pilipinas o magtayo sa Pilipinas ng kanilang maintenance and repair operations hub. Yun po yung para sa mga eroplano. Uh, medyo sumisikat tayo diyan sa ganyang klaseng uh, ganyang klaseng trabaho na tayo dinadala sa dinadala sa Maynila ngayon. Uh, gusto nang mag-expand hanggang doon sa Clark at uh, gagawin nila, uh, ginagawa nila yung mga makina, pag-maintain, pag-repair, uh, magaling, mukhang magaling pala ang Pilipino diyan. Kaya uh, kahit saan ka may mga airport ko minsan, pag uh, naglalanding kami, makikita mo ang daming Pinoy na nagtatrabaho dun sa, sa eroplano. Kaya yun ay susubukan natin paramihin pa. Sana po ay hiyakatin ninyo ang inyong mga kaibigan Czech para bumisita naman sila ng Pilipinas.
May, may, meron nga kaming uh, uh, sinubu, sin, sin, sinimula na programa. Kapag magbalikbayan kayo, pag uuwi kayo at bibisita kayo, Pasko, may kasal o kung ano man, may graduation, basta't may event, magsama kayo ng tiga rito para makita nila na napakasaya sa Pilipinas at uh, maikwento nila sa mga kaibigan nila. Dahil uh, alam naman natin, madaling ipagmalaki ang Pilipinas eh. Napakadaling, napakaganda ng mga ng Pilipinas at ibang klase ang Pinoy. Kaya uh, hindi tayo, kahit ano pang mangyari, hindi tayo mapapahiya. Kaya dalhin ninyo sila para maparami ang pupunta sa atin at uh, dadami at uh, magiging mas uh, uh, magiging mas aktibo ang ating tourism se- sector. At uh, nalaman ko mula sa mga leader ng bansang ito na tunay na hinahangaan at pinaghahalagahan ng Czech Republic ang ating mga O F W at sa inyong talento at talino sa iba't ibang larangan. Dahil nandito ay nais pang mag-imbita ng Czech Republic ng mas maraming overseas Filipino workers upang punuin ang kanilang kakulangan sa kanilang manggagawa sa iba, ibang industriya, sa manufacturing, sa transportasyon, sa agrikultura, sa healthcare. At uh, iginiit ko sa pamahalaan ng Czech Republic ang kahalagahan ng proteksyon naman at seguridad ng ating mga O F W. Nabanggit nga ni Ambassador, uh, dati ang tinatanggap ng Czech Republic ay limang libo na Pilipino kada taon. Ngayon, tinaas nila ang quota natin, magiging ten thousand three hundred bawat taon. At sasabihin, ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit. Ang dahilan kung bakit uh, tinaasan nila yon. Una-una, siyempre, nangangailangan sila ng mga ng manggagawa. Ngunit, bakit inuuna lagi ang Pilipino? Inuuna lagi ang Pilipino dahil kayo na nandito na, eh, nagpakita kayo ng inyong husay, ng inyong sipag, ng inyong galing. Kaya naman, sasabihin, hindi ko na kayo, ay, pa, ma, ginawa ninyong madali ang trabaho namin. At uh, pag sinasabi ko, sinasabi ko, ah, di, uh, yun ang, basta Pinoy, yun ang pinakaunang gusto namin. Uh, yung iba, sige, pwede na rin. Pero kung pwede, Pinoy. Kaya, uh, totoo yan, totoo yan. Hindi, hindi, uh, kahit saan ako pumunta, hindi lamang dito sa Czech Republic, hindi lamang doon sa Germany, lahat ng puntahan ko, pati yung mga, mga conference ng mga ASEAN, ng mga E U, mga European Union, pag nakausap ko ang mga leader, lahat sinasabi, pwede ka magpadala pa ng tao rito, sa Saudi Arabia, sa U A E, lahat, sa Dubai, lahat, ganun pare-pareho ang naririnig ko. At kaya nga, eh bakit naman? Bakit kaya ganun? Dahil nga, ang ganda ng inyong performance, pinaghahang, kinahahangaan kayo ng uh, inyong mga kasama.
At bukod pa sa paghahanga, ay napamahal na sa inyo. Dahil masyado raw mabait ang Pinoy. Eh sabi ko, eh, alam ko naman yun eh. Eh totoo talaga yan. Pero ngayon lang, na, na, ngayon lang natutuklasan ng uh, buong mundo uh, kung ano ba talaga ang, uh, ang kultura ng Pinoy, ang ugali ng Pinoy na napaka, napakaganda. Eh, may, may pagmamalaki ko naman that according to our latest data, our G D P uh, grew five point six percent. At saka maganda ito because we have outpaced our other Asian neighbors like China, Vietnam, Malaysia. It's proof that the Philippine economy is getting back on its feet, again after reeling effects of the pandemic. Bilang pasasalamat sa patuloy na suporta ng ating mga overseas Filipinos sa Czech Republic, sa inyong pagsusumikap, sa inyong mga trabaho, para maiangat ang estado ng inyong mga pamilya sa, pamil- sa Pilipinas, kasama na ang buong bansa. Ako, muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong malaking ambag sa pag-angat ng ating minamahal na bansa. Naway tayong lahat ay sama-sama, kapit-bisig sa pag-unlad ng ating bansa. Mabuhay! Mabuhay ang ating mga overseas workers! Mabuhay ang bagong Pilipino! Mabuhay ang bagong Pilipinas! Maraming maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.
Oras na po para sa isang selfie kasama ang ating Pangulo. Manatiling nakatayo, iwagayway ang bandila at ipakita ang ngiti ng isang nagkakaisang bayan.
Panahon na ng pagbabago at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.